Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ang tagal niya mag-reply ah, gantihan ko nga.
Tao po, paload po, paload, smart.
Ay, ano yan?
Paload.
Papaload ka?
Oh, smart lang yung regular na fifty, ma-only call.
Ano number mo?
Uh, zero nine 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 eight seven six seven tapos ninety.
Inang yan. Ayusin mo naman, tang...
Kaya paload ako, wala ka.
Hindi niya nasunod. Nalito.
Birthday celebrant. Thank you, Lord, for this birthday celebrant.
Ba't sinama pa daw kasi?
And I wish and I hope to the Lord of the all the Lord, all the Lord, that He will bless you naka.
Grabe naman yung nagsabi. Thailand, Thailand nga accent ni ate ah.
All your plans naka with Kuya Fernan. Ay, and I hope naka more blessings to come and more birthday to come naka. And thank you, Kapunaka and Lakon.
Pabili! <laughs> Ano bibilin mo? Ano bibilin ko? Fish cracker!
Nakakabenta dyan.
Fish cracker! No.
Lugi yung tindahan dahil sa kanya. Bright lagi kay ka. Kung sa imong gamit. Smart. Pala matalino eh. Smart yung gamit niyang sabon. Baka nagtitipid ka na naman. Nag-iwan ako sa wallet mo pang merienda mo mamaya. Ba't di ba? Pang merienda?
Sophia, original sapatos mo? Oo naman. Tiga mo ah.
Original nga. <laughs>
Yung mixture. Pagka-pour, lock, nakalock na yon. Always remember na kailangan nakaganyan yung position niya.
ah.
Tapos hawakan yung ganyan. Then,
hindi laro eh.
Ano papa ko? Papa mo? Hello, Dad. Ikot muna kayo.
Sinundo ng papa.
Uy, uy, sana all.
Sige. Oo, Dad. Mamaya na lang, no? Sige po.
Sunduin ka?
Oo. Sabi ko ikot muna.
Saan sila ikot?
Hindi totoo yan.
Sila doon, Clark.
Ah, park muna sila doon.
Park muna sila Oo, diba?
ah, lumipad nga, pre. Lumipad nga.
Oo, Dad.
Okay na.
Sinabayan din eh.
Nako!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Patay
May ano ma, may napasulo sasakyan pa. Sasakyan siya pa, second hand.
Oh.
Manggagaling sa fifth floor.
Galing sa fifth floor? Huwag mo akong isasali sa katarantaduhan mo.
Ba hindi?
Hindi kunin sa tatay.
Eh bakit sabi nila sa, sa barangay ninyo?
Sa akin yan, sir, hindi sa akin yan.
Pero gumagamit ka?
Gumagamit po ako.
Kailan ka gumamit?
Matagal na rin po.
Kailan yung huling gamit mo? Ha?
Kahapon po.
Hi, can you guys While I go to the restroom, please?
Kala ko matagal na. Hmm.
Bakit?
Ganda ni ate, ano?
Ay! Ay, ala, ang ganda ko dito. May laman kaya Gcash nila.
Huwag mong subukan.
Delikado pala.
Masisira ang buhay mo.
Klaseng regalo yun.
Uy, uy, sana all.
Klase, klase nga talaga ito eh. Ladawan ti tao.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah, napasayaw sa tuwa si kuya.
Mo hotdog nyo?
Oo, binila kita eh.
O ba't din ito? Iba-iba kulay. Siyempre. Para trending. Trending.
Bagong labas na rin.
Bago to?
Oo.
<laughs> Natakot kainin.
Oh no. Real.
Ah, sarap! <laughs> Ang init siguro niya na, no?
Okay tayo.
Ay, nako. Eto, mga Power Rangers naman. <laughs> Kanya-kanyang trip talaga eh. <laughs>
Uy, huwag ka na magtampo. Sorry na kasi. Eee, smile na yan, smile na yan.
<laughs> First time mo mag-roller skate, kaso mukha ka na stroke. Ah. <laughs> Ang bira.
What is this?
Calamansi.
What?
This is uh, calamansi.
Calamanzini.
Oh.
Calamansi.
How it tastes? The taste, how is it? The taste?
Oh, pwede, okay.
Can I try?
Oh, okay.
Eat.
Oh, okay.
This is a lemon.
Oh.
I didn't see this.
No.
Oh. I can't spit it. It's disrespect.
Lulukin mo na lang talaga.
I eat this now.
Buti naman nag-charge ka ng boka.
Tingnan niyo pag bubunutin.
Ba't mo tinanggal? You're so nga.
Naka-iPhone lagi pero giti po'y bayad. Pataka ra ka. Nako diri ron sa eye center o nisulod ko dira. Di man lagi nadawaton akong giti.
Sorry, sorry.
Pinatulan. Ano pa? Ito kaya yun?
Ya, yari ka yung mama. Yung tropa mo dito, pinatay mo, hindi nagbuhos.
Sino bang tropa yung pinatay mo dyan sa ano?
Si ano yun?
Huwag mo nang... Nako, huwag mo nang papupuntahin dito ah.
Bakit?
Nagsi-C R, hindi naman nagbubuo. Talaga naman.
Kala niya palayok na.
I want problem always.
Layo na pala narating niya ate.
God have mercy upon us.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Okay lang. Umaga na. Nako!
Oh no!
Ate.
Sorry, sorry.
Ate din pala yan.